Shout out ko kay Yumid Channel. Yumid Channel, mega mega love shout out sir, ma'am. Salamat sa pag watching and Wang Toy Tunglay, mega mega love shout out my friend. Thank you so much for always watching my video. And Yasi Pitalber, mega mega love shout out sis. And Narian Chitri, mega mega love shout out. Uh, Buba Sword, mega mega love shout out. Gabi na Gulay, si Sis Madeline Labrido, mega mega love shout out sis. And Cooking Experiment with Iba, Sala maraming salamat sis Iba.
Sa pag-watching mo, bisan busy ka. <laughs> Wala na jud kay upload-upload sis. Cooking experiment. Maraming salamat sis. Appreciate. Then si I like you, mao ni si G C Vlog. Mega mega love shout out sir. Thank you so much. And also si Toto Talomo. Thank you so much Sir Toto Talomo. More blessing to come and in your family. Good health always. Maraming salamat sa pag-always nimo watching sa video ko. And si Inday. Ah, Inday ko, mao ni si Inday Miriam Wadil. Mega mega love shout out sis Miriam Wadil. Lantin Vlog. Mega mega love shout out kapatid Lantin Vlog. Salamat sa pag-watching sa video ko. Ah, Kambal ni Milay, Mamilay, mega mega love shout out. Maris Vlog one four three, mega mega love shout out. Uh, Juan Pereir, mega mega love shout out. Guys, kani akong gipang shout out, pwede ninyo puntahan, mabalikan mo ani. Sa wala pa makadikit, pwede dikit, idikit nyo. Comment lang kayo sa mga video ko at i-promote ko kayo at dala ng shout out mga idol. Yung gusto ko na kailangan kong mag-watch lang kayo sa video ko, i-promote ko kayo mga idol kasi busy lang lagi palagi. Makita nyo ang gawain ko matag araw mga idol, i-post ko dito. At salamat ni Narian Chitri Vlog, ah, Narian Chitri triple seven, thank you so much. At saka kang Sis Layas Vlog, mega mega love shout out ng bonggang-bongga Sis Layas Vlog. I miss you so much for banding-banding sa live natin. Thank you so much Sis Layas Vlog. Ah, si Kim, mega mega love shout out si Kim. Cutie Pie U S A, mega mega love shout out.
Mega mega love shout out, sis. Kung no two thousand. Kung no two thousand, mega mega love shout out, my friend. Andera si Mami Lai Taron. Ang daming comment ni Mami Lai. Iba-ibang comment niya dito sa mga alagad niya. Maraming salamat, Mami Lai Talon. Appreciate, ma'am. Uh, Yasi Pitalber, uh, all in all in Mix Vlog, Test Tube, mega mega love shout out. And also my friend Bitamo Official. Thank you so much for watching to all. God bless you more and huwag kayong magsasawa sa aking video. Manood lang kayo, mga idol. Ah, kasi yung mag, sino lang mag-comment, babalikan ko. Thank you so much. Bye-bye. God bless you all. Ito ang mga gawain ko araw-araw kapag mayroon klase, mga idol. Ito na. Ito, mao ni paaralan sa anak ko na uh, eleven, uh, grade eleven, mao ni siya. Itong ulitaw nako. So karon ako na gini silang gihatod kuha. Abi ninyo, mga idol, no, ang trabaho ko, mga idol, labi na karong mga alas onse, alas onse kuhaon ako ang akong elementary. Then ang kaning akong Kawit National High School, mga idol, kuhaon ko ni sila sa alas tres sa.
Salimon, thank you so much, Ma'am Salimon. Uh, Miriam Wadil, og sa nag-playlist din ako nga secret lang, sige lag playlist sa kuha in town. Salamat kaayo, Sis Mabil Toma. Maraming salamat, Sis Mabil Toma, sa pagtabang nimo. Og kang Road Life Channel, shout out sa Road Life Channel na ako diri nag-comment sa uh, nag-shout out sa inbox. O katong nag live gid ni siya live sa premiere nako. Maraming salamat sa inyong support, Layas Vlog. O sa Limon Vlog, mega mega love shout out Ma'am uh, Tayla Aurelie. Thank you so much. O kinsa pa ni ako sa ning i-shout out sa on the spot nga premiere nako ni mga ma'am sir. Ah, kang ah Ramiliat Rai Channel, mega mega love shout out. Cutie Pie, Rocky Star, mega mega love shout out. Ang gi-on the spot ni nako ha sa kato ning nag-live nako, mga idol, nga nagkuan. Shout out, maraming salamat sa inyo ha. Kung.
Ang bata.
Wala pa silang gamay.
Tiis lang, tiis lang tayo. Ang atong goal sa mga parents kay na kinahanglan nga maka patiwas tag eskwela sa atong mga anak. Tiis lang tayo. Mora man ay atong atong goal sa mga ginikanan nga makalampos lang sa pag-eskwela. O kani mao na ni ako ang ihatod akong bata na ani siya dire nag-O J T.
Kita na na.
Mao ni siya dinhi dapita area ha. Unya niya pa siya mo'y nag-video ani mga idol, ako mo'y nag-drive, siya nag-video ani. Niya pa oh, mao ni kaning kuana mao ni iyang gi-O J T-han karon kana oh kani siya. Kana og kana og diha oh. Ana pa siya ma dinhi lang taman ma kay aron makita oh ang naong oh kay mauwaw siya sa kamera. <laughs> Oh nya. Ako pag ini siyang gispatan, gispatan gyud nako siya mga idol kay gamay ra kay iyang gikuha, gislant lang niya pagkuha sa kamera. Murag mahadlok-hadlok siya gamay. Oh na akong gispatan siya oh. Nga kay bawo kang Jasmine fourteen nga oh silip lang gyud oh. Oh na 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 siya naglakaw. Naa siya diri nag-O J T mga idol. Unya padulan pag ginato gamay kay para maklaro kani mao ni dinhi area ha. Oh, wa ni siya kabantay niya pagkakita niya nga nag-video. Oh, dara oh. Unya, salamat kayo ha. Be. Baby, biki sa nga nimo, shout out ka.
Anjo.
Anjo. Anjo imo pangalan?
Uh.
Oh, sige, salamat. Daghan kayo isda, guys. Palit ko guys oh. sesenta pesos. Kanay mo di na baligya daw?
Ha?
Di na baligya. <laughs> Sige, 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 bye-bye.
Shout out ko sa akong mga channel members. Mao ni akong channel members si Iba Lima Vlog, mega mega shout out sis. Cooking Experiment, mega mega shout out. Uh, Madeline Ladrido, mega mega shout out sis. Thank you so much sa inyong pagpa-member nga nag-uhay-uhay sa channel ko. Chrissy Pragrembo Sky, love you sis. Thank you so much, Sisi Love. Chrissy Pragrembo Sky, ag si Bing Life and Prayer. Thank you so much sis. And Mix Vlog, Mix Vlog, mega mega shout out ma'am. Where are you now? Ah, uh, si Miriam Wadil. Thank you so much, Sisi Love. Ah, uh, sino pa yan? Guardian in Guardian Official Vlog, mega mega love shout out. Hindi ko makita yan ang iba. Hindi ko yun nasag-u. Sino pa yan mga mga lalabs? Shout out sa mga members ko dyan. Maraming salamat. At si Salimon Vlog, shout out ma'am. O sinso kinsa pa nang ako diha nga wa na ko masag-uhi. Pasensya na kay nagdali ko, wa na, na nakuha nang akong isda, napanos na. Salamat. Good luck. <laughs>